So, ayan guys, good morning sa lahat ng mga nanay, tatay at mga anak guys. Good morning. For today's video guys, magluluto naman tayo guys ng agahan para sa ating mga anak. Kasi papasok sila sa school guys. Simple lang naman ang lulutuin ko ngayong umaga guys. Kaya samahan niyo ako guys. Lagyan muna natin siya ng mantika guys. Guys, ewan, may bagyo ata. Kailangan ko magtipid cellphone natin kasi baka maglubat tayo guys. Hindi na tayo makapag-upload ng ano. So ngayon guys, yan, ilagay natin yan guys. Yan, ito lang lutuin ko guys, hotdog. Aray ko! Ang init. Hotdog. Tayo ngayon guys. Ito lang madali ang ulam guys pag umaga. Kasi nga, hindi ako mag-ano guys, hindi ko magluluto ng iba pag umaga guys. Kasi nga, ano na guys. Kasi nga, matagal kasi kumain yung mga anak ko guys. Itong madalian na lang yung ano natin. Pero alam nyo guys, hindi ko to palagi pinapaulam sa kanila tong hotdog guys. Kasi nga, ano guys, hindi maganda pag ano, palagi naka-frozen yung kinakain nila. Hindi maganda guys pag
So,
hindi maganda sa katawan ng bata natin guys pag ganito yung palaging inuulam nila naka-frozen. Kaya minsan lang ako guys nag ano nito guys, pinapaulam, nagbibili ako ng ganito guys, pero hindi binaano, hindi palagi guys. Yung ano lang, minsan lang guys, kahit bumili ako ng mga ganito. Kasi hindi maganda sa katawan sa anak natin guys pag palaging frozen yung kinakain nila. Yan. Ayun guys. Ano siya? Ito guys yung lulutuin ko guys kasi yung asawa ko hindi siya kumakain ng ganito guys. Hindi siya kumakain ng ganitong hotdog. Ayaw niya. Kaya lutuan ko siya ng ano, na yung ano pa yun? Bata to guys, itong palaging frozen dito kahit yung mga hotdog. Palaging inaano yan sa amin guys kasi may ano dito sa amin ng sa health. Yan. Minsan lang ako nag ano guys, minsan ko sila pinapaulam ng ganito. Mamaya guys, magulay na naman ako. Kasi nga pag maaga guys, hindi tayo kasi anong oras na guys. Pamalit na naman sila sa school, 7:30 lang yung pasok nila guys. Kaya ganun, kaya ito lang ang ulam o paulam ko sa kanila. Yan.
Kahit ano guys, kahit simpleng ano lang natin to. Yan guys, ang lakas ng hangin dito sa amin talaga guys. Ko alam kung bakit. Yan. Wrong, nagkuan, ako mo nang giabrihan kay ngit-ngit, nagkuan ko. Ha? Unsa naman ni hangi? Unsa man ni siya kanang kuan? Oh, Ginoo ko. Diba guys, ang lakas ng hangin dito sa amin. Habagat daw guys. Sabi ng aking mister. Ano tayo ng ano, ito naman lulutuin natin guys. Ito namang ano. Nagtitira ko niyan guys. Ah, kurakan. May special ako mamayang lulutuin guys. Kaya pagpalit sa dito kuan kaw. Palit sa dito munggos kaw. Aw. Unsa ra kan kay basig sirado pa ila lilit. Ayan. Ano tayo guys? Yung ulam natin for today's, for ano guys, umaga. For more, for ano. Hindi siya maano guys. Ayan guys, luto na siya. Ayan. Naluto natin ulam guys. Ayan. Ayan, dilis. At saka itong hotdog. Ayan. Ayan guys.
So, magluto ko ngayon, guys. Ayan. Ayan. So, kakain na tayo, guys. Dali mo tayo dito. Dito kami kumakain, guys, sa sala, guys. Lagi kami kumakain dito kasi gusto ng asawa ko, guys, yung nakaganito siya. Ayan, kakain na tayo, guys. Naharap din yung papa.
Ngayon pa nato sa kwarto.
Di ganito. Long! Sige na. Di mo ka? Ha? JR. Ano? Ayaw, diha kay nagkuan ko kuan.
Hmm?
Ayaw, diha agay. Kain, guys.
Sad.
Ano ka na, guys?
Siga na. Siga na. Siga na.
Sige na.
Siga na. Siga na. Yay! Yay! Ah,
Ang makagiulagan. Naglag ka. Ano kung kang paigipon ba?
Siga na.
Ay, sige to. Ulo. Pagdakang.
Asa imong liog, te? Yan na.
Napa. Muday unang kuan. Skin title.
Tambalin na ron.
Tambal.
Asas, mga be, di ka mo tambal.
Ako, ay dito ko.
Ano mo yung kuan? Ano, ano? Ano po, magbinongbuang.
Ano ito?
Di, ang plato na ko eh.
Kunin na mga to.
Kutsara, plato na din.
Lahi ko na.
Ito na lang ko cellphone ba?
Ano ko na. Nakawa pang plano ko ang kanto. Nang naawala pala kami nasa pang. Naawala.
Ito.
So ayan guys, hanggang dito na lang yung vlog natin, guys. Hanggang sa next vlog ko. Go. Ang kuko.
Bugog.
Hanggang sa next vlog ko, guys. Thank you very much for watching. Don't forget, guys, like, comment, share, and subscribe. Babo!